Hi guys! For today's video ay mag-unbox tayo ng mga stuff na ating na-order online. And hindi po ito kamahalan guys. Mga produkto galing sa T E M U. Kadala, ang, ang karamihan dito, kung mag-order ka, meron silang mga free mga giveaways to. So, parang sa mga in-order mo, kung the more na marami kang order, the more din na makakuha ka ng mga free. So, tingnan natin, no? Kung gaano ba ka kaganda yung mga, mga, mga product nila, no? Dahil kapag nag-order ka online, syempre sa picture mo lang yun nakikita eh. So ngayon, tingnan natin ang original. Yung ano na talaga, no? Actual. Ay, tingnan natin ang actual na mga product. So, yung bukas, no? Parang ang dami nito, guys, no? Ito, misis ng order niya nito. Lalagyan ng bigas. <laughs> Bigas. Lalagyan ng bigas. Akala siguro niya, no, malaki. Bigas to? Hindi ko alam, tanong natin kay misis mamaya. Ay, may butas kasi, oo. So, ito, ito yung sa sampayan. Mga screw ng sampayan kasi wala kang sampayan. Ilalagay ko sa, ano, sa ceiling. Padikit. Ito yung mga attachment. So, nandyan. At ito yung mga dito ilalagay ang mga hanger. Ma-extend pa to siya. Okay, nandyan siya. Ay, set siguro to ito, no? Set. Ito kasama pa rin to sa sampayan. Ano naman ito mga maliliit-liit? Alam ko si misis ang nag-order nito eh. Ah, okay. Ito yung mga, mga sa burner.
Lalagay niya ito sa corner. Hello! Sorry. So, ito yung sa corner sa C R. Ilagay daw niya ito sa C R. C R. Sa C R na ito ilalagay. So, plastic na plastic yun, guys. Mga plastic.
Plastic, plastic,
Ang ganda. Mm.
na.
Kulang ng isa.
Basi nasa sulod.
Na. Kulang siya ng isa. Nalaglag kanina, wala na. <laughs> Kulang siya ng isa, guys. Baka nandito sa kabila. Ito, meron pa eh. Na wala may.
Wala. Basi na nasa baba.
Ito, ano to? So, kulang siya ng paa. Wala siyang paa. Kulang. Ah, siguro. Hindi na siya kailangan. <laughs> Okay. Hindi na kailangan sa baba ng paa. Mali siguro pagkalagay ko. Dapat isa lang. No? Ito siguro, ah, ganito lang. Ganyan. Ganyan lang siya. Hindi siya lagyan sa itaas. Okay. Pero pangit tingnan eh. Dapat meron talaga siya dito. Kasi sa corner to ilagay eh. Kulang siya ng isa. Kulang. Sana nandyan lang. Hmm. Ito, hindi ko rin ito alam anong gamit ng mga to. Sana ba si Missus?
Bahala ka.
May, what ito ba nusan eh?
Lagyan ng egg.
Eh?
Mm, sa ref.
Ipabulong-bulong dito yung egg ang kanina, no?
Mm.
Oh, lagyan daw ng egg. Ito.
Ano yan?
Yung mga kuan ni M M.
Alahas.
Accessories.
So, ito. Bigas.
Sa ref. Pang malamig na tubig. May gripo yan.
Ba't may butas?
May gripo yan sa...
Ah, i-install pa? Oo. Kaya kalo, lagyan ng bigas. So, cold water pala yan. Accessories ito. Pinasampayan. Kulang siya ng isa, oh.
Baka nasa loob.
Tingnan natin.
Nine, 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 nine,
Baliktad mo sana.
Basta na.
nine. Close.
Ito, double edge.
Tape yan. Double. Ay.
Ano na naman to?
That.
May quiz, quiz, quiz.
Uy, lagyan, lagay yan sa mga labahin para matanggal yung mga dumi-dumi.
Ah, okay. So, washing machine to.
Hmm.
Halo sa labahan. Eh, ang short. Ito. Short niyang tiger, tiger. Hala, maliit. Hmm.
Eight, eight, eight.
Ito, ito lang ang laman. Antipawa. Uy. Sana all tiger. Terno ng ano. <laughs> Okay. Alright. Basura na yan.
Clock, my clock.
Wala na laman. Ito, ba't may clock?
Lock tayo.
Ha?
May lock.
Bandi clock. Saan ito ilagay? Chargeable.
Hmm.
So, gamitin siya guys.
Ilaw man yan.
Clock. Solar to?
Nailaw yan. Solar.
Solar nga.
Hindi yan solar.
So, paano to i-on? Wala battery man. Kailangan to ng battery. Maliit.
On.
Hmm. Contest natin yan later. Okay. Mga basurers natin. Buy na another cloth. Cute. T-shirt. This is mine.
Mine.
Ah, flower. It's yours.
It is well with my soul.
Yeah. It is well with my soul.
Aywa.
Ganda guys. Wow. Good job. Ito lang. Brush.
Brush with wiper. Ang linis ng kuan.
Saan?
C R.
Oh, may wiper. Pwede?
<laughs>
<laughs> Oh, may wiper na siya. Saan? Sa sahig?
Hmm? Sa gilid-gilid.
Ito yung wiper, ito yung brush. Sa mga corner, gilit-gilit ng ano guys, mga ngilit-ngilit ng C R.
Gilid-gilid.
Gilid-gilid, mga corner-corner. Corner-corner. Mm, may Crocs.
It's mine.
Nine one.
Crocodile. Ang dili man siya Crocs guys. Pangbahay. Shoo! <laughs> Lumipad na guys. Ito. Ba, pati mga free to. Pimpit. Ito. Pilik mati. Char.
Kaya ako
Ah, dito yung aking saan eh? Ay, gamay man. Yung frame na may verse.
Sakto mo.
So ito guys, oh, tingnan niyo. Plywood lang pala siya. So, dito yung verse, oh. Sa Philippians four thirteen, I can do all things through Christ which strengthen me. Oh, di ba? Ganda. The other one is Philippians pa rin. Philippians four, verse six to seven. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Wow. Praise the Lord. Ganda, no?
Self-reminder.
Yes, this is self-reminder and encouragement. And the other one, the last one, tatlo siya guys, is for with God nothing shall be impossible. Luke one verse thirty-seven. So, every time na makakaranas ka ng mga panghihina, idikit mo. Kailangan meron talaga tayong mga verses sa bahay natin na nakadikit guys. Dahil hindi natin mamamalayan minsan na tayo ay may mga pinagdadaanan. Just look and read the promises of God sa kanyang mga uh, salita, no? So if you have in the wall, tingnan mo lang ngayon, ay, kung ano, promise ni Lord to, na don't worry about anything. Instead, pray about everything, for nothing is impossible with God. I can do all things through Him. Amen? So, very nice siya guys. No? That's why si Missus nag-order nito. No? Kasi, para na rin sa amin, hindi kami, para hindi kami nag-aaway. Eh? <laughs> So, ito na siya. Hmm, di man siya, ano, same, same.
Hindi kay
Same ang kuwan. Pareho ra sa uh, pangbihis lang.
Ay,
Ah, kani na ang the best. I have that one already. So, ito yung,
It's, it's thick.
ha?
It's thicker than that.
Thick na siya.
And it's hard also.
Oh, kani, medyo thick din siya. See, meron ng bago. Free man eh, no? Hindi.
Mm, free.
Keypad style na case. Ah, hindi siya danlog. I love that. Okay. This one perfect. So, malapit na tayo matapos guys.
Ako babay.
Ano kaya ang pinaka-exciting dito na kagamitan? Ito t-shirt.
I think it's yours.
T-shirt din to. Nipis. Are you sure this is mine? Huh?
It's mine.
Oh no, it's ladies wear. <laughs> Black.
It's mine.
Huwag kayong magtataka bakit laging black yung kanyang in-order guys. Paborito ni This is black. Not blackheads, ha? Black color of the clothes. <laughs> Oh, this is, this one is my vlogger yan, vlogger. Ah! Ano kaya ang masasabi ko dito? <laughs> Uy, bakit siya folding? Oh! Mag-vlogger na talaga ako, guys. Oh no, may flashlight, no? Wow! Give me the phone. For sample purposes. I-charge siya.
Yeah.
It's rechargeable siya, guys.
Ano mo siya remote? No remote?
For it. Ma-fold siyang ganon. Tapos, dito mo ilagay yung cellphone. No? Ayan. Buklatin mo lang, buklatin. So, ito guys, oh. Ibubuklat mo ganon. Dito na yung... Ay!
Oh!
Nalaglag.
Tanggal.
Please be. Oh, di ba? So, ito ah.
Ang flash.
Ayan siya, guys. Oh, umahaba pa siya, guys. Oh. Unaabot na dyan. <laughs> May sungkit.
Naabot na dyan. Naabot na dyan.
Oh, di ba? Tapos, ah, ito yung i-charge, itong ilaw.
Hmm.
Hmm, okay. May, ito yung ilaw niya, guys. Hindi ko alam paano siya buksan. Ah, di siya tanggalin. Yan na talaga yung cover niya. No? Oh, ganyan talaga tatanggalin. So, meron siyang ilaw. Tinatanggal ko pa sana. Oh, di ba habang naka-video ka, ganyan. Ah, may ilaw ka. Oh, eh, huhu, huhu, ganun, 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 ganun ka na.
Ay, oo.
Alright? So, may, meron siyang on dito sa gilid. So, para ka nang naka pang flash, guys, no? So, pag i-tight mo siyang ganon, so, strong na siya, no? May i-adjust dito. And then, ang kagandahan din nito, guys, kaya na-order kami nito. Pwede siya pang stand.
Click yan. Walang remote. Hindi yan natatanggal.
So, Bluetooth siya, no?
Yes. You need to connect.
So, meron siyang pang Bluetooth dito, connected sa Bluetooth.
Ganyan. So this is the clicker para sa mga pang-picture.
Selfie stick.
Mm-hmm. So yun siya. Pwede mo siya i-connect, no? Tingnan natin kung ma-connect siya.
Busy na siya sa stand niya, guys. Hindi pa siya tapos sa unboxing.
Anong pangalan nito?
Ha?
P P Assist. Huwag na muna ako mag-unbox. Anong tawag dito?
Ito, tingnan mo.
C one. So mamaya na natin ito hanapin. Continue muna natin ano ang ating unboxing. Hindi na tayo natapos. Ito muna cellphone. Hindi, hindi ito kasama itong cellphone guys. Ah. So ito na yung selfie stick. Kaya maingay dyan. So di ko alam paano naman to gawin itong ano stand. Gawin, pwede siyang gawin stand guys. Yung manual.
Buklat mo.
Takot man ako baka mabali.
Sige, me. Later na lang.
Mamaya na guys, i-unboxing ko lang to ano, ibang content. <laughs> Kasi at least nandyan dumating siya guys. Balik ko na muna para matapos itong unboxing natin. So ito na yung bigasan. For sure. Pwede tayo mga Pinoy, hindi pwede mawala ng bigas guys. Kailangan natin. So maalala ko lang kay mama na bigasan. Balde lang man sa amin. Okay na. Ah, ang yaman nito guys, gold.
Oh, bigasan.
Gold guys, oh. Pwede ito pang pansanla guys. Bigasan namin is gold plated. <laughs> No? Golden. Uh, simbolo na to. Nasa twenty twenty-six. Mapupuno to ng gold. <laughs> Yeah. Oh, mayroon pang dustpan. Oh, dustpan. <laughs> Pwede ito pang ligo kapag nagtitipid ka ng tubig. Oh.
Tabo. Oh, kagamay ka na.
Tabo. Oh, pantakal ng bigas. So, for today's video guys, ay natapos na natin i-unbox natin na order. Okay naman, except sa missing ko yun. Ayan, sa supplier Nito. Alam niyo na, vlogger ako, masisira buhay niyo. <laughs> Walang isang pa. Kulang. Kulang siya, guys. Okay na.
Palihog pag butang.
Ako na bahala maglagay na lang. Kasi ganun eh. Mm.
Pero sa may
So that's all for today's video, guys. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe.